Ang pagbabahagi ng iyong mga kahinaan ay ang gawaing nagpapahina sa iyong sarili. Ngunit ang gawing mahina ang iyong sarili ay ang pinakamalakas na maiaalay mo sa anumang hamon ng buhay. Dahil ang bawat kahinaan ay nagtataglay ng sarili-sarili nilang pambihirang kalakasan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang namayagpag at nagtaglay ng mga pinakamagagandang kaloob sa buhay. Pamilya, kaibigan, karera at kagandahan. Ngunit biglang iniwan ng lahat nang minsan sinubok ng tadhana sa paniniwalang siya ay isa na lang salot na nagpapakalat-kalat sa mga lansangan. Pero iilan nga lang ba talaga ang nagtataglay ng matibay na pananalig na nakakaunawa kung sasabihin kung kailan ako humina ay tsaka ako lumalakas. Ang kwento ng mga dalamhati at tagumpay ni Josefina Guerrero o yung tinaguriang Ang Salot na Espiya. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Josefina Guerrero ay isinilang noong ikalima ng Agosto taong nineteen seventeen sa bayan ng Lucban, Tayabas, na ngayon ay mas kilala bilang probinsya ng Quezon. Bata pa lang ay napakarelihiyosong tao na nitong si Josefina at iniidolo na niya noong mga panahon na yun ang kabayanihan at paglilingkod na ginawa ng Joan of Arc. Gustong-gusto din niyang maglingkod sa mga tao balang araw. Isang pangarap na maaga niyang itinanim sa kanyang isipan. Ngunit isang maagang trahedya ang sumalubong sa batang ito nang maagang mamatay ang kanyang mga magulang nang wala sa panahon. Si Josefina ay napapunta sa Sisters of Good Shepherd na isang bahay ampunan na nakapailalim sa pangangalaga ng mga madre. Pero nagkasakit siya ng tuberculosis na mga panahon na yun na hindi na nakayanan pa ng mga madre ang pagtutok sa pag-aalaga sa kanya. Kaya't si Josefina ay iniuwi na lang nila sa kanyang mga lolo at lola. Nang siya ay makarecover sa kanyang sakit, ipinadala siya sa isang kumbento naman sa Maynila upang doon naman ay mag-aral at doon niya nakahiligan ang sining, panitikan, balagtasan, pag-awit at iba pa. Nakilahok din siya sa mga pampalakasang kompetisyon. Si Josefina ay naging isang napakagandang bata, aktibo, masiyahin at kaakit-akit sa lahat kung ilarawan ng kanyang mga kaibigan.
Merong isang medical student na nagmula sa maimpluwensyang pamilya ng mga doktor ang sa kanya'y lubhang nabighani. Siya ay nagngangalang Renato Maria Guerrero na naging masugid niyang tagahanga hanggang sa mapanalunan nito ang puso ni Josefina at ikinasal sila noong ikadalawamput isa ng Abril taong nineteen thirty-four sa edad na labing-sais anyos lamang. Batang-bata pa si Josefina para sa pag-iisang dibdib, samantalang twenty-six anyos naman ang kanyang naging asawa at nagkaroon sila nito ng iisang anak na babae pagkalipas ng dalawang taong pagsasama. Pero isang masaklap na kapalaran pala ang naghihintay kay Josefina nang hindi niya inaasahan. Kasabay ng pagputok ng digmaan dito sa bansa, isang pambihirang sakit ang dumapo sa kanya. Si Josefina ay nagkaroon ng ketong, na noong mga panahon na yon ay sumisimbolo sa karumihan ng pagkatao, isang salot na iniiwasan ng lahat at pinandidirihan ang trato nila sa mga ketongin. Pero ang pinakamasakit sa lahat ng ito ay iniwan din si Josefina pati ng kanyang asawa at daladala ang kanilang anak. Sinubukan pa niyang magpagamot sa nag-iisang pagamutan ng mga may ketongin, ngunit dahil nga sa noon ay panahon ng mananakop, nahirapan sila hanggang sa tuluyan ng nawala ng supply ng mga gamot na kakailanganin. Lugmok na lugmok si Josefina noong mga panahon na yun na nauwi sa matinding depresyon. Nawala na siya ng gana sa buhay at sa kanyang pag-iisa, minsan na niyang naisip ang pagpapakamatay na lang dahil sa sobrang kalungkutan at paghihirap na dinadanas. Pero minsan pa, hanggang sa kamatayan, nandun pa rin ang pagnanasa niyang makapaglingkod. Inisip ni Josefina na magpapakamatay na rin lang siya, nais na niya itong gawin ng may karangalan. Sinubukan niyang sumapi sa hukbong sandatahan ng Amerika at Pilipinas upang makipaglaban sa mga mananakop na Hapones. Ngunit di rin siya nakapasok dahil sa anila ay di sila tumatanggap ng mga nasa murang edad. Pero dahil idolo nga niya ang Joan of Arc, naniniwala din siyang meron siyang magagawa sa kabila ng kanyang kabataan. Sumapi na lang si Josefina sa grupo ng mga espiya na nangangalap ng impormasyon at naghahatid ng mga kagamitan ng mga gerilya maging sa mga kasundaluhan. Sa patuloy na paglala ng kanyang sakit na ketong, kinatakutan siya ng mga Hapones na nagbabantay sa mga checkpoint, isang bagay na naging malaking bentahe sa lahat ng espiya noon. Isang salot na sakit na naging daan ng matagumpay na pagtupad sa bawat misyong inaatang kay Josefina. Dahil kadalasan, isang full body search ang ginagawa ng mga sundalong Hapones sa lahat ng tao. Ngunit kapag ipinapakita na kaagad niya sa kanila ang kanyang balat na may ketong at sasabihin siya ay hindi na malinis, ay wala ng Hapones na gustong humawak o lumapit man lang sa kanya at pinapadaan na lang siya para tuluyan ng makalayo sa kanilang harapan. Sa ganong paraan, nakakapaghatid ng mensahe si Josefina sa mga resistance group na nakikipaglaban sa mga Hapones. Kalimitan, ang mga mensaheng inihahatid niya ay nakalagay sa ilalim ng kanyang buhok o kaya ay sa loob ng kanyang mga medyas.
Napupuntahan din ni Josefina ang mga lugar na gusto niyang galugadin nang walang inaalalang manghuhuli sa kanya. Ikadalawamput isa ng Setyembre taong nineteen forty-four, dahil sa tulong ng kanyang pagiging salot sa mata ng lahat, ginalugad ni Josefina ang kahabaan ng noon ay Dewey Boulevard at isa-isa niyang iminapa ang mga lokasyon ng mga batteries na inilalagay ng mga Hapon sa paligid ng Manila Bay kung saan doon nagmumula ang pambobomba nila sa mga isla ng Bataan at Corregidor. Ang mapang ginawa ni Josefina ay dinala niya sa hukbong Amerikano at napakinabangan nila ito ng husto matapos ang kanilang matagumpay na pagbomba sa mga nasabing lokasyon na ikinawasak ng mga batteries. Malaki din ang naitulong ni Josefina sa mga doktor ng U S T sa pagkolekta ng mga impormasyon ng mga ito na hindi nila mailampas sa mga bantay na Hapones. Nagdadala din siya ng mga kagamitan sa panggagamot para sa mga sugatang gerilya. Ganon din ang mga armas, mga mensahe at mga sensitibong impormasyon na tanging siya lang ang nakapaglalabas mula sa napakaraming mga kalaban sa paligid. Pagkalipas pa ng ilang buwan, nadiskubre ng mga gerilya ang isang napakalawak na minefield na itinatanim ng mga sundalong Hapon para sa kanilang pagdepensa sa Maynila dahil noong mga panahon na yun ay nakalanding na sa Gulpo ng Lingayen sa Pangasinan ang napakalaking puwersa ni na General Douglas MacArthur at magmamartsa ang mga ito patungong Maynila upang bawiin ito sa kamay ng mga Hapones. Sa lawak ng patibong na ginawa, malaki ang pinsalang magagawa nito sa hukbong sasalakay sa Maynila na malamang sa malamang ay maging susi ng isa na namang malaking pagkatalo nila sa laban. Iminapa nila sa likuran ni Josefina ang mga lokasyon ng mga landmine at nagsimula siyang maglakbay ng layong limampu't anim na kilometro patungong norte upang salubungin at bigyang babala ang mga magmamartsang sundalo. Takbo, lakad, tago ang ginawa ni Josefina para makaiwas sa mga kalaban. Pagdating niya sa bayan ng Hagonoy sa Bulacan, merong nagaganap na malaking bakbakan sa pagitan ng mga Hapones at Pilipino resistance doon. Kaya't para makaiwas, nagbangka siya paikot sa lugar at lumakad pa ng higit labintatlong kilometro para lang makarating sa kanyang destinasyon sa bayan ng Kalumpit. Pero pagdating niya sa lugar, nalaman niya na nakaalis na pala doon ang hukbong sasalakay patungo sa Maynila. Kahit na sobrang pagod na pagod na si Josefina, pilit niyang hinabol ang nagmamartsang sundalo at naabutan niya ito sa bahagi na ng Malolos sa Bulacan, kung saan matagumpay na naipasa niya kay Captain Blair ng thirty-seventh Infantry Division ang pinakamalaking impormasyong naging susi sa matagumpay nilang pagpasok sa Maynila. Sumama pa si Josefina hanggang sa maganap ang tinaguriang Battle of Manila, kung saan sinuong niya ang pinakamadugong bakbakan sa kasaysayan para lang iligtas at gamutin ang mga nasusugatang sundalong Pilipino at Amerikano.
Sa pagtatapos ng digmaan, muling nagpagamot si Josefina sa isang institusyon sa Novaliches. Ngunit kalunos-lunos ang kanilang naging kalagayan doon. Kulang sa mga pasilidad, sa malinis na tubig, pagkain, at di sapat ang supply ng mga gamot at doktor. Dito naman nagsimulang maging aktivista si Josefina at pilit na isinisigaw ang kanilang kalagayan sa loob ng pasilidad. Pinangunahan niya ang paglilinis sa buong lugar, tumulong sa noon ay kulang na kulang na mga doktor at maging sa paggawa ng mga kabaong para sa mga pasyenteng namamatay araw-araw ay ginampanan na rin niya. Sumulat din siya sa kanyang kaibigan sa Amerika upang iparating doon ang kanilang sitwasyon dito sa Pilipinas. Matagumpay naman itong naihatid sa isa pang malaking institusyon na pagamutan na kahalintulad dito para sa may mga sakit na ketong. Inalathala din nila ito sa mga pahayagan doon kung saan narinig ng mundo ang sigaw ni Josefina. Nagpadala sila ng maayos na mga doktor, nadagdagan ang mga pasilidad, nilagyan ng linya ng telepono at naging normal ang rasyon ng tubig at pagkain. Taong nineteen forty-eight, nang ipadala si Josefina sa Amerika upang doon siya gamutin. Siya rin ang naging kauna-unahang dayuhan na nakatanggap ng American visa para mapatingnan sa pambansang pagamutan nila para sa mga may ketong sa Carville. Pagbaba pa lang niya sa eroplano, isang sorpresa ang sumalubong sa kanya dahil sa kahangahangang ginawa niya dito sa bansa. Isang hero's arrival na sinasaluduhan ng mga sundalo habang tumutugtog ang banda. Binigyan din si Josefina ng napakalaking bouquet ng bulaklak bago ito pinarangalan ng Medal of Freedom with Silver Palm. Nailathala din siya sa Time Magazine bilang isang kahangahangang personalidad sa panahon ng digmaan. Umabot sa siyam na taon ang kanyang gamutan bago siya dineklarang malinis ng muli noong taong nineteen fifty-seven. Ngunit sa kanyang paggaling, lalo pa niyang itinuloy ang laban bilang aktivista na kumukundena sa mga diskriminasyon na natatanggap nila na nagkakaroon ng sakit na ketong. Maging si Josefina ay hindi nagtatagal sa mga trabaho kapag nalalaman nila ang history ng kanyang kondisyong medikal. Tinangka din nilang ipa-deport si Josefina pabalik dito sa bansa dahil sa kanyang naging sakit na siyang naging pinakamalaking laban sa kanyang buhay ang isalba ang kanyang dignidad at karangalan. Sa kanyang pakikipaglaban na iyon, nakakuha naman siya ng suporta mula sa mga militar na nakakakilala sa kanya, pati ang mga press at mga abogado. Nagtagumpay si Josefina na makuha ang kanyang permanent residency noong taong nineteen sixty-seven. At mula noong mga panahon na yun, nagpasya na lang siyang ilibing na lang sa limot ang kanyang mapait na nakaraan. Makaapat na beses siyang nagpalit ng pangalan at nagpokus siya sa kasalukuyan at hinaharap. Nag-aral din siyang muli at naglakbay mula sa Carville patungong San Francisco hanggang sa makarating sa Madrid sa Espanya nang hindi man lang binabanggit ang kanyang pagkatao sa nakaraan. Biglang naglaho si Josefina sa mata ng publiko. Marami ang nagsasabi na namatay na daw siya, pero ginawa lang niyang pribado ang kanyang buhay sa loob ng mahigit tatlumpung taon.
Muli siyang nakapag-asawa at matagumpay na nilimot ng mundo ang kanyang pagkatao. At naungkat lang muli ang lahat ng iyon matapos niyang maratay at tuluyang binawian ng buhay noong ikalabing walo ng Hunyo taong nineteen ninety-six sa George Washington University Medical Center. Tsaka pa lang nila nalaman na ang babaeng iyon pala ay ang malamat na espiya noong panahon ng digmaan. Ngunit dilingid sa kanila ay siya rin ang babaeng iniwan ng kanyang pamilya at ang babaeng nakaranas ng pinakamasasakit na pagtrato dulot ng kanyang taglay na sakit. Si Josefina Guerrero ay pumanaw sa edad na pitungput siyam na taong gulang. Ang pagbabahagi ng iyong mga kahinaan ay ang gawaing nagpapahina sa iyong sarili. Ngunit ang gawing mahina ang iyong sarili ay ang pinakamalakas na maiaalay mo sa anumang hamon ng buhay. Dahil ang bawat kahinaan ay nagtataglay ng sarili-sarili nilang pambihirang kalakasan. Ikaw kaibigan, pinaghaharian ka rin ba ngayon ng iyong mga kahinaan sa buhay? Ano-ano ang ginagawa mo para mapaglabanan ang mga ito? Sumusuko ka na lang ba ng ganun-ganun lang? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!